May mga tao sa buhay na, kahit lumipas na ang dekada ng kanilang kabataan, ay patuloy pa ring namumukod tangi. Hindi dahil sa yaman o titulong nakakabit sa kanilang pangalan, kundi sa paraan ng kanilang pamumuhay, tahimik ngunit matatag, simple ngunit makahulugan. Kung ikaw ay nasa pagitan ng 65 at 80 taong gulang at patuloy na ginagawa ang ilang simpleng gawi na ipapakita namin ngayon, maaaring ikaw ay kabilang sa kakaunting Pilipinong tunay na tumatanda ng may karunungan, lakas at sigla. Marami ang iniisip na ang pagtanda ay panahon ng pag-urong, ng pagpapahinga, ng pagtanggap sa limitasyon. Pero paano kung sasabihin naming may ilang senior citizens na, sa halip na huminto, ay patuloy pa ring sumusulong? Sa video na ito, ibabahagi namin ang 8 mahalagang ugali na karaniwan ng nawawala sa pagtanda, ngunit kung ginagawa mo pa rin ito, napakabihira mo na. At kung ikaw man ay anak, apo, o kaibigan ng isang taong may edad na, siguraduhin mapanood mo ito hanggang dulo. Hindi lang ito para sa kanila, kundi para rin sa atin, upang malaman natin kung anong klaseng pamumuhay ang tunay na nagbibigay saysay sa paglalakbay ng buhay. Kaya huwag mong i-pause, huwag mong i-skip. Ito ang mga tanong na dapat mong sagutin habang pinapanood. Ginagawa ko pa ba ito araw-araw? Naipapasa ko ba ang gawi kong ito sa mas batang henerasyon? At kung hindi ko pa ito ginagawa, handa ba akong simulan? Kung napadpad ka rito, hindi aksidente yon. Marahil, ang video na ito ang paalala na kailangan mo ngayon. Kaya habang nakikinig ka, i-comment ang bilang isa kung sa tingin mo ay isa ka sa mga rare gems na tinutukoy namin. At kung hindi pa, walang masama. Maaaring ito na ang simula ng bago mong yugto. I like at I share ang video na ito sa mga mahal mo sa buhay na nasa edad 65 pataas, baka ito na ang mensaheng matagal na nilang hinihintay. Simulan na natin. Dahil ang susunod na bahagi ay maaaring magbago sa pananaw mo tungkol sa pagtanda. Practice Yere, isa, malusog na katawan, ang lihim sa pagiging malaya sa pagtanda. Hindi ito tungkol sa kung gaano ka kabilis tumakbo, kundi kung paano ka patuloy na gumagalaw. Sa Pilipinas, kung ikaw ay nasa edad 65 pataas at kaya mo pa ring bumangon mag-isa, magluto ng almusal, maglakad papunta sa palengke, o sumayaw sa sayawan sa barangay, ikaw ay tunay na kahanga-hanga. Ang kalayaan sa katawan ay isang tanda ng isang senior na hindi lang basta nabubuhay, namumuhay ng buo. Kapag kaya mong pangasiwaan ang sarili mong kalinisan, ihanda ang sarili mong pagkain, at gumalaw ng hindi umaasa sa iba, pinatutunayan mong ikaw ay matatag at may layunin pa rin. Ang pagkilos ay hindi dapat huminto. Kahit simpleng lakad sa umaga, pagtatanim sa bakuran, o pagsayaw sa zumba sa covered court, ang lahat ng ito ay nagpapatibay ng iyong mga buto, pinapatalas ang iyong balanse, at pinapabilis ang tibok ng puso sa tamang paraan.
Hindi mo kailangan ng mamahaling gawin o kagamitan. Kailangan mo lang ay pagsisikap at konsistensya. At kapag pinag-uusapan ang pagkain, alam ng karamihan sa mga Pilipino na ang kakanin, prito, at matatamis ay bahagi ng kultura, ngunit alam mo rin kung kailan dapat limitahan. Sa edad na ito, inuuna mo na ang mga pagkaing may sustansya, isda, gulay, sabaw, prutas, at brown rice. Iwas ka sa instant noodles, soft drinks, at chichirya. Alam mong ang bawat kagat ay maaaring magpalakas o magpahina sa iyo. Ang ganitong klaseng disiplina sa pagkain at pagkilos ay hindi pangkaraniwan sa karamihan. Kaya kung ikaw ay isa sa mga nakatatanda na patuloy na nag-aalaga ng iyong katawan, hindi lamang para mabuhay, kundi para mamuhay ng buong buo, isa kang biyaya sa pamilya, sa komunidad, at sa bansa. Kung kaya mo pang umakyat ng hagdan ng hindi hinihingal, kung napapanatili mong tuwid ang iyong likod at matatag ang iyong hakbang, huwag mong balewalain yon. Iyan ay bunga ng mga taon ng disiplina, pasensya, at pag-aalaga sa sarili. At ngayon, habang patuloy kang lumalaban sa agos ng pagtanda, ikaw ay nagbibigay inspirasyon sa nakababatang henerasyon. Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon. Kumusta ang katawan ko? Gumagalaw pa ba ako araw-araw? Kumakain ba ako ng tama? Kung ang sagot mo, ipagpatuloy mo yan. Kung hindi pa, hindi pa huli ang lahat. Magsimula ngayon, isa, dalawa, tatlong hakbang lang bawat araw. At unti-unti, babalik ang lakas na akala mong nawala na. Practice Ire, dalawa, kalinawan ng isipan, ang lakas ng patuloy na pagkatuto. Sa paglipas ng panahon, ang katawan ay maaaring humina, ngunit ang isipan, kapag inalagaan, ay maaaring tumalas palalo. Sa Pilipinas, maraming matatanda ang nananatiling matalino at mapanlikha hindi dahil sa mataas na pinag-aralan, kundi dahil hindi sila huminto sa pag-aaral. Kapag ikaw ay patuloy pa ring nagbabasa ng dyaryo tuwing umaga, nakikinig sa radyo tuwing gabi, o sumusubaybay sa mga bagong kaalaman mula sa internet o YouTube, isa kang halimbawa ng tunay na aktibong isipan. Ang katalinuhan ay hindi nakukuha sa paaralan lamang. Ito'y napapalalim sa araw-araw na pag-usisa, pagtatanong, at pagtuklas. Maaari kang mahilig sa pagbabasa ng mga nobela, kasaysayan ng Pilipinas, o mga praktikal na gabay sa kalusugan. Maaring nahuhumaling ka sa pagsusolba ng sudoku, paggawa ng crossword puzzle, o pag-aaral ng bagong salita sa Ingles, Hapon, o kahit Bisaya. Ang bawat aktibidad na ito ay parang ehersisyo para sa iyong utak, pinapalakas ang memorya, konsentrasyon, at pag-unawa. Pero hindi lang ito tungkol sa impormasyon. Ang totoong katalinuhan ay ang kakayahang humarap sa problema. Kapag may dumating na pagsubok, gastusin, alitan sa pamilya, o aberya sa kalusugan, hindi ka natataranta. Sa halip, iniisip mo ang sitwasyon, inaalam ang ugat ng problema, at iniisa-isa ang posibleng solusyon. Iyan ang talinong ginagamit, hindi lang iniipon. At higit sa lahat, may taglay kang malalim na kuryosidad.
Hindi ka takot sa bago, bagkus sabik kang matuto. Kung may bagong teknolohiya, tinatanong mo sa mga apo mo. Kung may bagong issue sa lipunan, nakikinig ka, hindi lang para makiuso, kundi para makibahagi sa mundo. Ang taong bukas ang isipan ay hindi tumatanda, kundi tumatalino pa. At sa bawat bagong bagay na natututunan mo, pinapatunayan mong ang karunungan ay walang hangganan. Kaya itanong mo sa sarili mo ngayon. Ano ang huli mong natutunan? Kailan ka huling nagtanong ng is bakit? Kung may sagot ka, ituloy mo lang. Kung wala pa, ngayon ang tamang oras para magsimula muli. Practice Yere, 3, matibay na ugnayan, ang lakas ng malapit na pakikisalamuha. Sa maraming sulok ng Pilipinas, makikita mo ang mga lolo't lola na nakaupo sa labas ng kanilang bahay, nakikipagkwentuhan sa mga kapitbahay, o nag-aalaga ng mga apo habang naghihintay ng panibagong araw. Sa ating kultura, ang ugnayan sa isa't isa ay hindi lamang kagustuhan, ito ay pangangailangan. Ang pakikipagkapwa-tao ay parang hangin, hindi mo laging napapansin, pero alam mong kailangan mo ito para mabuhay. Kung ikaw ay isa sa mga Pilipinong nakatatanda na patuloy na lumalapit sa iba, nakikipag-usap, nakikilahok sa barangay activities, nagsisimba, o dumadalaw sa mga kaibigan, tandaan mong bihira ka na. Sa dami ng tao ngayon na abala sa gadgets at social media, ang abilidad mong makinig, makipagkwentuhan, at mag-alok ng tulong ng personal ay kayamanan na hindi nabibili. Ang mga relasyon mo sa pamilya, sa kaibigan, at sa komunidad ay pundasyon ng iyong lakas sa pagtanda. Kapag may problema ka, may makakausap ka. Kapag masaya ka, may karamay ka. At kapag wala ka ng gana minsan, isang ngiti lang ng apo mo, o isang salubong ng kapitbahay, ay sapat na para muling sumaya ang araw mo. Hindi mo rin isinantabi ang pagseserbisyo sa iba. Maaaring tumutulong ka pa sa simbahan, nagsasabi ng dasal para sa may sakit, o nagbibigay ng payo sa mga mas bata. Hindi mo kailangang maging leader ng komunidad, ang presensya mo pa lang ay inspirasyon na. Kahit tahimik kang naninirahan, may ginagawa kang mahalaga, binubuhay mo ang halaga ng malasakit, pagdamay at pakikisama. At sa panahong parami na ng parami ang nagiging abala sa sarili, ang mga kagaya mong patuloy na nakikipag-ugnayan ay tulad ng liwanag sa dilim. Tanungin mo ang sarili mo ngayon. Kailan ka huling nagpadala ng mensahe o bumisita sa isang kaibigan? May tinulungan ka ba nitong linggo? Kung ituloy mo yan. Kung hindi pa, subukang bumisita, tumawag, o ngumiti sa susunod mong makasalubong. Hindi mo alam kung gaano kalaking ginhawa ang nadadala mo sa iba at sa sarili mo.
Practice Year 4, Kalayaan sa pananalapi, pundasyon ng payapang pagreretiro. Sa mata ng maraming Pilipino, ang pagtanda ay kasabay ng pagbawas ng kita, paghihigpit ng sinturon, at pag-asa sa anak o kamag-anak. Ngunit para sa ilang matatanda, may ibang kwento, kwento ng paghahanda, disiplina, at dignidad. Kung ikaw ay isa sa mga nakatatanda na kayang tustusan ang iyong sarili nang hindi umaasa sa iba, ipinapakita mo ang tunay na kahulugan ng pananalaping may dangal. Hindi ito nangangahulugang mayaman ka, kundi ikaw ay marunong humawak ng salapi, nagbudget, nag-ipon, at nagplano. Maaaring hindi malaki ang iyong pensyon o kita mula sa maliit na negosyo, pero dahil alam mong kontrolado mo ang iyong gastusin, panatag ang loob mo. Alam mong sapat ang pagkain sa lamesa, may nakalaan para sa gamot, at may kaunting sobra para sa sarili. Ito ang tunay na kalayaan, ang kakayahang mamuhay ayon sa sariling desisyon, hindi sa abot ng abuloy. Hindi mo rin isinantabi ang paghahanda para sa kinabukasan. Noong mas bata ka pa, baka naghulog ka sa AS, nagtabi sa alkansya, o bumili ng maliit na lupa o baboy na mapapakinabangan sa panahon ng kagipitan. Iyan ay mga hakbang na hindi nakikita ng lahat, ngunit ngayon ay bunga na ng matyagang pananaw sa buhay. At higit sa lahat, ang pagiging malaya sa pananalapi ay nagbibigay sa iyo ng kapangyarihang pumili, pumili kung kailan magpapahinga, kung ano ang gusto mong gawin, at kung paano mo nais gugulin ang natitirang panahon. Wala kang dapat ikahiya kung hindi ka na nagbibigay sa pamilya. Sa halip, ipinagmamalaki mo na hindi ka rin pabigat sa kanila. May mga kabataan na nakakakita ng matatandang simple ang buhay ngunit masaya. Ang hindi nila alam, sa likod ng katahimikan na iyon ay dekadang pinag-ipunan at pinaghirapan. Hindi ka lang basta nakaligtas sa kahirapan, pinaghandaan mo ang pagtanda. Ang ganitong uri ng kalayaan ay hindi agad natatamo. Ito ay resulta ng mahabang panahon ng pagtitipid, pag-iwas sa utang, at paglalagay ng halaga sa hinaharap kaysa sa pansamantalang luho. At ngayon, sa mga panahong ang marami ay walang kaayusan sa pera, ikaw ay patunay na posible ang katahimikan kapag may direksyon. Practice Year 5, Katatagan ng damdamin, ang lihim sa tahimik at masiglang pagtanda. Sa buhay ng bawat Pilipino, hindi maiiwasan ang bagyo, problema sa pamilya, pagkakasakit, o mga biglaang hamon sa araw-araw. Pero may mga tao na kahit ilang ulit ng sinalanta ng unos, ay nakatayo pa rin, nakangiti pa rin, at nagpapasalamat pa rin. Kung isa ka sa kanila, taglay mo ang bihirang yaman na hindi nakikita, katatagan ng damdamin. Ang taong matatag ay hindi yung walang dinaranas. Sa halip, siya yung kahit may sakit sa katawan, may hinanakit sa puso, o may kakulangan sa bulsa, ay patuloy pa ring tumatahak sa buhay na may liwanag ang pananaw. Hindi mo kinikimkim ang sama ng loob. Alam mong ang bawat araw ay biyaya, at may dahilan ang lahat ng nangyayari. Sa Pilipinas, maraming matatanda ang lumaking sanay sa hirap. Pero sa kabila ng lahat, may taglay kang positibong pananaw na kahit maliit ang ulam, masarap pa rin ito basta't kasalo ang pamilya.
Na kahit may problema, pwede pa ring ngumiti. At kahit tumatanda na, may saysay pa rin ang bawat gising sa umaga. Ito ang pananaw na hindi madaling makuha. Binuo ito ng mga dekada ng pagtitiis, pagdarasal, at pakikibaka. At ngayon, isa ka sa mga taong hindi bumibitaw sa pag-asa, kahit paulit-ulit kang sinusubok ng panahon. May mga araw sigurong tahimik ang paligid. Pero hindi mo tinitingnan ang katahimikan bilang kawalan. Tinitingnan mo ito bilang pagkakataong magnilay, magpasalamat, at muling sumariwa sa kahulugan ng buhay. Sa bawat tasa ng kape, sa bawat pagtingin sa mga larawan ng apo, sa bawat paglalakad sa umaga, nakakakita ka ng saysay. At higit sa lahat, alam mo kung bakit ka bumabangon araw-araw. Maaaring para ito sa panalangin, sa pag-aalaga ng alagang hayop, o sa simpleng paghahanda ng almusal para sa asawa. Maaring maliit ito sa paningin ng iba, pero para sa iyo, ito ang nagpapaalala na may dahilan ka pa para mabuhay. Ang ganitong emosyonal na lakas ay hindi matutumbasan ng yaman o parangal. Dahil sa panahon ng krisis, ikaw ang pinapanigan ng pamilya dahil ikaw ang nagpapalakas sa kanila. Practice Year 6, Paglago sa Espiritual, ang gabay ng kaluluwa sa pagtanda. Sa buhay ng maraming Pilipino, ang pananampalataya ay hindi lamang tradisyon, ito'y pundasyon ng pag-asa. Sa paglipas ng mga taon, habang ang katawan ay humihina at ang mundong panlabas ay tila pabigat, may isang puwersa na patuloy na nagbibigay lakas, ang espiritual na paninindigan. Kung ikaw ay isa sa mga nakatatanda na araw-araw pa ring nagdadasal, bumabasa ng banal na kasulatan, o tahimik na nagmumuni-muni, ikaw ay namumuhay sa lalim ng kaluluwa. Hindi mo kailangan ng marangyang simbahan o malalakas na tinig. Ang katahimikan ng iyong pananalig ay sapat na upang liwanagan ang landas mo at ng iba. Hindi mo rin isinantabi ang pasasalamat. Sa bawat gising mo sa umaga, sa bawat paghigop ng kape, at sa bawat masayang alaala, may kasamang tahimik na salamat po. Alam mong kahit ang maliliit na biyaya ay hindi dapat balewalain. Ang puso mong mapagpasalamat ay tila pa ring araw, tahimik, pero nagbibigay init. Sa mga sandaling sinusubok ka ng lungkot o pangungulila, hindi ka tuluyang nadudurog. Sapagkat alam mong may mas mataas na dahilan sa likod ng bawat sakit. Ang pananampalataya mo ang nagsasabi na hindi ka kailanman nag-iisa. At sa panahong maraming tao ang nawawala ng saysay, ikaw ay patuloy na kumakapit sa paniniwala na ang bawat araw ay may layunin. Maaring nakikita ka ng iba bilang tahimik at kontento. Pero sa totoo, ang buhay mo ay patunay na ang katahimikan ay may lalim. Na ang pananampalataya ay hindi laging isinisigaw kundi isinasabuhay. Sa paraan ng iyong pakikitungo, pag-unawa, at pagdamay, nahahayag ang iyong pananalig, walang sermon, pero may aral. At sa pagtanda mo, lalo mong nauunawaan na ang tunay na tahanan ay hindi lang lugar, kundi kapayapaan sa puso. Dahil ang taong may espiritual na lalim ay may kakayahang tanggapin ang lahat, ang sakit, ang saya, ang pag-iisa, nang may buo pa ring tiwala.
Practice Yire, 7, patuloy na pagkatuto, ang katalinuhang hindi naluluma. Maraming nagsasabi na kapag tumatanda ka, doon na rin dapat nagtatapos ang pag-aaral. Pero sa totoo lang, ang talino ng tao ay hindi sumusunod sa edad, sumusunod ito sa pananaw. At kung ikaw ay nasa ikatlong yugto ng buhay at patuloy pa ring natututo, ikaw ay higit pa sa karaniwan. Sa bawat pagkakataong tinatanggap mo ang bago, bagong teknolohiya, bagong pananaw, bagong paraan ng pamumuhay, ipinapakita mong hindi hadlang ang edad sa pagiging bukas sa pagbabago. Maaaring dati, gamit mo lang ay simpleng cellphone, pero ngayon, natuto ka nang gumamit ng video call para makausap ang mga apo. Maaaring noon, paborito mo ang sulat kamay, pero natuto ka ring mag-text, mag-chat, o kahit mag-search sa Google. Hindi ka takot subukan ang hindi pamilyar. Kapag may bagong pagkain, bagong hilig, bagong ideya, nakikinig ka, tumatanggap ka, at minsan, sumasabay ka. Hindi ka sarado sa paniniwala na ganito kami noon. Sa halip, sinasabi mong, pwede rin pala ito ngayon. Ang ganitong uri ng kaisipan ay bihira sa panahon ngayon. Lalo na sa mga nakatatanda, kung saan madalas ang kalakaran ay paulit-ulit at ang bago ay tila abala. Pero ikaw, nakikita mo ang bagong kaalaman bilang oportunidad, hindi banta. Tumatanggap ka ng pagbabago hindi dahil napipilitan, kundi dahil nais mong lumago. Hindi rin huminto ang iyong kuryosidad. Gusto mong alamin kung bakit may ganitong balita, paano ginagawa ang isang bagay, o kung anong uso sa kasalukuyang henerasyon. Hindi para makisabay, kundi para makibahagi. Sapagkat alam mong ang taong patuloy na nagtatanong ay taong ayaw mabulok sa sariling mundo. Sa pagiging bukas mo sa pagkatuto, hindi mo lang pinapalawak ang iyong kaalaman. Pinapalalim mo rin ang iyong pagkatao. At sa bawat bagong natutunan, mas lalo kang nagiging inspirasyon sa paligid mo, hindi dahil alam mo lahat, kundi dahil handa kang matuto pa. Practice Yire, 8, halakhak at kagaanan, ang lihim ng masayang kaluluwa. Sa gitna ng lahat ng pagsubok, buwanang gastusin, pananakit ng katawan, o pangungulila sa mga mahal sa buhay, may ilang tao pa rin na kayang tumawa. At hindi basta tawa, kundi tawang galing sa puso. Kung isa ka sa kanila, ikaw ay may bihirang biyaya. Sa kulturang Pilipino, mahalaga ang halakhak. Hindi ito kalabisan, kundi panlunas. Sa bawat kwentuhan sa tindahan, biruan sa hapag, o kantahan sa karaoke, naroroon ang lunas sa pagod, sakit, at lungkot. Kapag ikaw ay patuloy pa ring marunong tumawa, lalo na sa sarili mong pagkukulang, ipinapakita mong hindi mo kailangang maging perpekto para maging masaya. Ang taong marunong tumanggap ng biro, at kayang gawing magaan ang mabigat, ay taong malawak ang pang-unawa sa buhay.
Hindi siya nagmamadali. Hindi rin siya nagdadala ng hinanakit. Ang bawat pagkakamali ay tinatanggap bilang bahagi ng paglalakbay, at ang bawat kabiguan ay pinapainit lang ng isang tasa ng tsaa o mainit na sabaw kasama ng ngiti. Hindi rin nawawala sa iyo ang pagiging mapaglaro. Maaaring tumatawa ka habang nanonood ng palabas sa naglalaro ng sungka sa apo, o nakikipagbiruan sa kapitbahay. Sa mga simpleng pagkakataong ito, pinapaalala mong ang buhay ay hindi kailangang laging seryoso. Hindi mo rin isinasantabi ang kabataan sa loob. Kahit may puting buhok na, kaya mo pa ring maging kasing saya ng bata. Hindi mo tinatago ang saya, ibinabahagi mo ito. Sa ganitong paraan, hindi ka lang nagiging masaya, nagpapasaya ka rin. Sa mundong puno ng stress at pangamba, ang presensya mong puno ng tawa ay tila liwanag. Sa bawat halakhak mo, may nababawasan ang bigat ng loob. At sa bawat pagngiti mo, may pusong gumagaan. Iyan ang uri ng kaligayahang hindi binibili, kundi ibinabahagi. Bihira ka at hindi ka nag-iisa. Sa dami ng pinagdaanan mo sa buhay, mga taon ng sakripisyo, mga panahong naghintay ka ng ginhawa, at mga araw na pinilit mong ngumiti sa gitna ng pagod, narito ka pa rin. At kung kahit isa man lang sa 8 gawin na ito ay patuloy mong isinasabuhay, huwag mong isiping wala na itong halaga. Dahil sa mundong mabilis magbago, ang mga taong kagaya mo ay tila alon na hindi natitinag, tahimik, matatag, may lalim. Hindi mo kailangang sumikat, yumaman, o magtagumpay ayon sa pamantayan ng lipunan. Ang katotohanang patuloy kang gumagalaw, natututo, umiibig, at umaasa, iyan na mismo ang tagumpay. At kung hindi mo pa nasisimulan ang ilang mga gawi dito, tandaan mong hindi pa huli ang lahat. Bawat araw na gumigising ka, may pagkakataong simulan muli ang sarili. Bawat hinga mo ay paalala, ikaw ay mahalaga. Kung naramdaman mong may kabuluhan ang bawat bahagi ng video na ito, ibahagi mo ito sa isang taong mahalaga sa iyo. Maaaring ito ang mensaheng matagal na niyang hinihintay. At kung nais mong patuloy na makinig ng mga ganitong mensahe, nandito lang kami. Patuloy kaming makikinig, magbabahagi, at sasabay sa iyo sa paglalakbay ng buhay. Maraming salamat sa iyong presensya. Isa kang bihirang hiyas.